Ah, grabe lapad yung huli oh. Ito tatag ng pure breed na Brahman oh. Laki. May ilang taon lang ito?
Mahigit dalawa yan.
May dalawang taon na.
Yan, pure breed talaga yan.
Ito ang pure breed na Brahman. Ganito palang itsura ng pure breed na Brahman. Ayan, laki, kapal. Pero magkano ang hinihingi niyo dito? Niyo po yung kabayo na sa Lucena yung nakipaghabulan tayo. Yung iniilan din na may karga, ito po yun. Nandito na sa Padre Garcia, Batangas. Pero ang problema raw, hindi rin may karga itong kabayong ito. At medyo mailap. Ito pala yung nakuha ng... Bossing, mga magkano ito mga baka nyo ganito? Magkano mga presyo? Yan, laki. Oh, itong malaki. Sadyang pagkalaki-laki, oh.
Walang tali ito, ano ito, oh.
Ito po mga ganito yung mga magkano yan, ganyan.
Magaganda ito.
Magkano po?
Mahigit na 6.
Mga Talongs TV, papunta tayo ngayon sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Araw po ng Lunes, titignan natin kung may parada ngayon doon kasi marami nagtatanong kung araw-araw ba may parada sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Dito tayo sa parada ng Padre Garcia. Tayo sisilip lang po doon kung may mga dumating na mga pangalaga at pangkatay na hayop ngayong Lunes. Kasi malapit na ang December, eh, baka maabot natin yung mga namimili ng mga pangkatay, mga taga Pangasinan. Dito po yung bayan ng Padre Garcia, Palengke. Silip lang tayo, di ikot tayo kung magkano natin kung mayroong mga hayop dito ngayon. Yan. Wala masyado. Ilan pala ang dumarating pag ganitong araw. Yan. Mga kabayo, baka. Ang lalaking baka. Oh. Ikutan natin yung paradahan. Yan, meron dito mga pang-alagang baka naman. Yan. Ikot ako! Yan, ikutan natin. Kahit malawak itong paradahan ng Garcia. Napakalawak. May dumating na isang truck taga Bicol, oh. Yan, may mga kalabaw din na ilang dumating.
Bossing, ito po yung area ng kalawakan ng paradahan ng Garcia. Tayo may pupunta dito na ating tatanong tayo.
Yan pa yung mga dumalaga kung malalaki.
Yeah.
Wala, sa pag hindi nakakuan, 1.5 na 1.5 ang isa.
Wala na, siya lang.
Wala na vlog sa inyo aking inahin. Hindi ko pala na-vlog ng Biyernes.
Wala pa. Ah, wala pa. Ayan. May mga baka dito na nandito naka-stock sa paradahan. Ito, si Kuya. Mga Talongs TV, tayo na mapasyal dito araw ng Lunes sa parada ng Padre Garcia. Ayan po. Ngayon ay October 13.
O, dumalaga yan.
Magandang umaga po. Si Kuya Bio.
Magandang umaga naman.
Ito po yung mga baka niyo po na ano, pambenta.
Oo, yan ang aking mga baka.
Pwede mababait po ba?
Aray, mga dumalaga.
Pwede pumasok?
Mababait, pasok ko.
Pwede tayo pumasok. Pati natin yung mga baka nila, boss.
Mababait ito, mababait.
Wala man natin kung mababait talaga yan.
Yan.
Ayan.
Sadyang iyay.
Ay, ito po ba yung mga nakatali din? Hindi. Puro mga alpas lahat ito.
Hindi nakatali yun. O, mga alpas.
Ah, yan pala oh.
Mga walang tali ito, gawa ng ito, oh.
Ito po mga ganito yung mga magkano yan, ganyan.
Magaganda ito. Ito.
Magkano po?
Mahigit na 60.
Mahigit na 60,000.
65.
65,000. Ito po yung mga palang pag Indo Brahman, ano, red na Indo Brahman.
Indo Brahman. Indo Brahman.
Ayan, oo.
Sadyang napakalaha naman.
Oo. Tapos ito po yung mga ganito kalalaki mga dumalaga niyo. Yung mga ganyan.
Ito, mahigit lang 40.
Mahigit na 40.
41 rin.
Oo. Malalaki ang mga baka niyo po, no?
O, malalaki talaga sadyang yan, ito ay subay ng mga halos na lahi para mga subay na.
Yun, quality eh. Oo. Ganyan na po kalalaki.
Yan, aking mga Indo Brahman, Direct Brahman naman yan, yan.
Ah, ito. Ito po, malalaki ito.
Ito isa ito.
Ito na yung mga ready to hit po, ito.
Oo, ito. Ito, ready to, ano nito?
Ready to breed.
Oo, oo.
Magkano po yung mga ganito kalalaki yung ready to breed?
Ibibigay ko lang ng 71.
71,000. Ayan, ito po yung mga baka nila Kuya Bio dito. Ayan.
Aray, aking Red Brahman din.
Malalaki eh.
Aray.
Oo, yun ang Red Brahman.
Maganda din.
Ayan.
Ayun din, mahigit din 60 rin.
May kita 60 ang kapal ng pagkabaka niyo. Ayun ang mga baka na dito. Marami palang baka rin dito na nakaparada sa paradahan kahit araw ng Lunes, yung mga nagtatanong. Marami kayo pagpipilian dito. Ito pong ganito magagawa maganda.
Ayan, oo, mahigit din 65.
May kita 65 na rin.
Magaganda din yan.
May kita 65 naman daw ito. Ito yung mga baka na dito. Anong araw po yun? Dito araw-araw to meron.
Oo, araw-araw.
May stock kayo ng mga baka.
Basta dito kung halimbawa nga mga ngailangan ng baka, lagi nang dito lang pupunta at ito naman ina dito na.
Oo. Nandito lang din.
Hindi na iniuwi sa buwan.
Oo. Eh kung sakali pong may gusto tumingin dito, pwede mahingi number niyo.
Oo, oo, bibigay ko sa iyo aking number.
Ano pong number?
0930 08 61 076.
0930 08 61 076. Ayan po yung number niyo.
Oo.
Kay Bio po, pag gusto niyo po itong mga bakang ito.
Yan, sa akin kayo mag, ano, at kayo nandito sa akin. Dadalhan ko kayo kung gusto niyo i-deliver na.
No, deliver na nito to. Ngayon. Kuya, salamat po.
Mag-PM lang kayo kay Talongs at ako naman ay lagi na may number nga ako din eh.
Ay di lagi naman ako na din eh. Lagi kaming bibigik sa inyo ng tama-tama ang presyo nito.
Ah, sige po. Salamat po.
Salamat.
Yun mga Talongs TV, meron pa rin dito po yung mga ano, Tagaloging mga baka naman ito. Yun yung mga dumating dito ngayon sa Parada ng Garcia. Mga pampatining at mga taga, yun, marami po mga Tagalogin ito. Yan. Mga Tagaloging mga baka. Yun yung mga dumating dito. Tapos titignan natin yung mga pangkatay doon sa likod. May malaking baka si boss dito. Ano to, ganado rin?
Oo, pure breed na Brahman.
Oh, pure breed. Kita ko yung katawan niyo. Ah, grabe lapad yung huli. Oh. Ito tatag ng pure breed na Brahman, oh. Laki. May ilang taon lang ito?
Mahigit dalawa yan.
Mahigit 2 taon na. Laki. Pang ganador.
Pwede yan gamitin.
Quality eh. Kita ko sa malayo pa lang, ang laki niya talaga, sobrang laki. Yan yung ano.
Yan, pure breed talaga.
Ito ang pure breed na Brahman. Ganito palang itsura ng pure breed na Brahman. Ayan. Laki, kapal.
1-0 yun.
At ay ginagamit din ng ganador sa kinuha ninyo. Oh, pang ganador talaga siya. Pero magkano ang hinihingi niyo dito?
150.
150. Babawasan. Babawasan. 150,000 na ito. Ang kapal ng mga ano niyo. Mabait pati. Pag ito ay ano, hindi ito basta magpapahawak ay makapal ang pagkabaka. Ganito pala katawan talaga ng mga pure breed na Brahman, ano?
Makakapal.
Makakapal. Ganda naman yun.
Puting unak ulit pareho.
Oo. Yun, pag gusto niyo yung ganito mga baka, yan nyo lang. At ito binibenta nila dito, pang ganador.
Lalaki din yan na.
Ito isa, ito na may mga babae, ano? Ayun ang mga Brahman.
Pure breed din na Brahman.
Pure breed na Brahman. Ang laki.
Buntis.
<laughs> Ang buntis na to. Ito na may magkano binipresyo nito ganito?
Depende sa offer.
Ah, depende sa offer. Kumbaga yung customer na ano, gustong kung gusto nila sila nag-ano. Kung magkano ang gusto nyo. Ayun, oh. Pag-uusapan na lang. Grabe, ito yung itsura. Ito, ganito ngayon nakita natin pure breed na Brahman sa ano, yung mga galing Bikta. Gantong itsura. Ayan. Binibenta pa ni Boss Tony, Boss Prince. Yung mga Talongs TV, ito yung mga baka dito ng labas sa Mampatining. Ilang heads na ba available nyo ngayon? 20. 20 heads na papatining. Ikutan natin ito yung mga baka na dito. Dito lang yung sa parada ng Garcia. Ayan. Mga bakang Pangasinan. 20 heads daw ito. Ito yung mga nandito, regular to na nakaparada dito sa parada ng Garcia. Ayan o. Bossing, mga magkano ito mga baka nyo ganito? Magkano mga presyo? 55 pataas? To 65. Ito daw, ito ganito kalalaki, mga magkano? 65,000. Yan. Ito yung mga baka labas dito. Yung mga pangpating na talaga mga baka. Mga norte nga, ano, mga baka norte. Mga baka norte. Magaganda naman eh. Yung mga pambenta nila bossing dito. 8 heads lang ang ano nyo ngayon available. Ayan, tingnan yung mga katawan nyo. Sadyang mga bakang maganda na. Kay Boss Joel. Anong tatak? J, ano? JB. Ano bang tatak ng kalimitan? Ah, Joel talaga. Joel, ano? Yung mga gusto ng mga Joel, wala lang. Kay niliguan, kaya nabura yung mga tatak niya.
Ayan, ito yung mga baka na dito, mga pambenta.
Malaki pa pati
May mga pampating ng mga bakang Pangasinan.
Gitlang na Cagayan. 60 to 65.
Oo. Ayan. Dito lang sa may mismong ano, sa may mismong paradahan ng Garcia. Ito yung mga baka dito.
Malalaki.
Pag gusto niyo, pwede niyo sila puntahan dito.
Malalaki.
Ayan, mga ito, mga pambenta pa ito.
Hindi tumawag, ano, number 0956 25 75 616.
Oh, sige, pwede yung number. 0956 25 75 616. Yan po yung number ni Bossing. Ito yung mga baka nila dito, pambenta.
So, halos naman yung puti.
Magkano naman ang ganitong kalaki na?
Ay, kasama na nung malalaki na yan, 65.
65. Ah, 65,000.
Magaganda yan. Ang mga puwet, oh.
Mga gal. Oo nga. Kita nga sa huli niya, oh. Mga matatampang huli. Kumbaga ito yung pag lumaki, pantayan siya. Ang harap at huli. Yan, ito yung mga baka na dito sa Parada ng Garcia. Yan, mga Talongs TV, kung natatandaan niyo po yung kabayo na sa Lucena, yung nakipaghabulan tayo. Yung iniilan, hindi nila maikarga, ito po yun. Nandito na sa Padre Garcia, Batangas, pero ang problema raw, hindi na maikarga itong kabayong ito. At medyo mailap. Ito daw pala yung nakuha ng 40,100. Yan. Malaking kabayo. Ganda naman ng katawan niya. Parang pwede pa siya pangalaga, kaya lang siguro medyo ano siya, mailap na pagkabayo nito. Laki oh. Yan. Ito ba kay Boss Tisoy na kabayo. Yung mga Talongs TV, meron din dumating dito ng mga pangkatay. Ito mga kabayong ito, mga pangkatay na. Ayan, may mga dumating din dito kayo sa paradahan. Kaya lang eh, hindi natin na ano, parang ito ipapabenta pa't wala pa siya mga tatak. Ayan. Ito yung mga dumating 6 na kabayo. Ayan. Ito yung mga pangkatay dito tuwing Martes. Ah, Lunes na nga pala kay Lunes. Ayan, ito na may malalaking mga baka nila dito pangkatay. Tingnan niyo. Hey! Tingnan natin kung gaano kalaki. Hey! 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 Laki, ay tumayo. Laki oh. Yung laki nito kanina, kita natin doon nakatayo siya. Pati ito mga to. Mga pangkatay na. Hey! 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 Kay Tatak M. Hey! Yaw. Tumayo na. Laki oh. Ayan, ito yung mga malalaking mga baka dito pangkatay. Parang kita nabili na. Laki oh. Ito yung taas ang pasong. Tapos yun oh. Punta pa natin yung iba. Hindi naman gano'ng karami pero meron din naman dumarating pailan-ilan. Ayan oh.
Bali itong ano to, yung apat na malalaki mga baka pangkatay dito sa parada ng Garcia. Tingnan natin itong isa. Tatayo agad. Oh. Gusto niyang tumayo. Yan, laki. Ah, itong malaki. Sadyang pagkalaki-laki, oh. Ayan po yung mga dumarating dito sa Padre Garcia pag ganitong araw ng Biyernes. Ah, ng Lunes po. Ngayon lang tayo nakapunta ng Lunes dito. Kalimitay Martes. Ayan, oh. Ito yung mga pangkatay na dito. Mga baka nila, boss, nililiguan. Ito, torete, balagbagin lang, torete. Mga torete. Torete, no? Ayan, mga bagong ligo na. Ah, magkano kalimitan ng presyo ng ganito kalaki?
Ay, nabukas na po.
Patong sa 50,000, ano? Mga patong sa 50,000 daw itong mga bakang ito. Liliguan ni Bossing. Ano yung sinasabon niyo pa? Hindi na. Ah, sabon din.
Ay, medyo eh.
Ah, talagang nililigo para malinis siya. Ayan, yung mga baka dito sa paradahan. Ginagayak na nila. Kaya lang eh, ano yun, may napunta rin mamimilit sa inyo mga alagain?
Mayroon, boss.
Meron din.
Mm-hmm.
Kaya yun ang ginagayak nila para malinis. Maganda tignan ng baka. Ayan, hinihilod ng maigi. Itong dalawa ay ligo na. Ayan. Ito yung mga baka dito na mga dumarating pagka ano, mga yung mga pamparada, pambenta dito sa Lunes, tuwing Lunes. Mga baka na ano dito. Mga Indo. Boss, saan galing ito mga to? Masbate. Mga Brahman pala, no? Hindi pala Indo, mga Brahman ang lahi. Ano? Ang dami mga baka Masbate. Magkano daw itong ganito mga to? Tagpo 45,000 daw ito. Mga torete. Ano tong tawag nila dito sa ano eh, mga... Ang tawag nila dito? Ang tawag na sa Masbate ng ganito mga baka?
Drama.
Hindi, yung may tawag sila sa ganito.
Yearling.
Ay, yearlings yung mga yearlings. Mga manso na, hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa. Mamansoyin pa lang. Ang dami oh. Mga Brahman ng lahi. 40 45,000 daw ito mga bakang ito. Mga yearlings ng mga baka. Ayan. Ang dami naman eh. Wari ko mahigit na 20 itong nandito. Mga Brahman ng lahi. Bossing. Bossing, magandang umaga.
Braga.
Magkano ang baka mo ganito?
Ito po eh.
70,000. Babawasan naman ano? Babawasan naman. 70,000. Ayan. Mistisong Brahman. 70,000 daw ang halaga ng bakang ito.
Kaya ko sa city.
Kaya daw ni Bossing ay 67. <laughs> Ayan. Magandang balat ano?
Napakagandang baka. Minamanalo lang siya.
Ayan.
Yan po, maraming salamat po sa panood mga Talongs TV. Tayo po ay napadaan dito araw ng Lunes dahil nga po may mga nagre-request na kung meron daw po mga pinaparada din mga alaga dito na mga baka at pangkatay at yung iba mga hayop. Kaya ayun po, meron po mga napaparada dito kahit araw ng Lunes. Maraming salamat po sa ating lahat mga Talongs TV. God bless. Pa-share natin video. God bless.